So ayan mga kabirada, may narinig akong nahulog na nyog. Dito yon sa puno na yun. Ayan oh. Maraming ano, nahulog. Nahulog lang to. Marami nang nahulog oh. May panggata na tayo sa gulay. Panggata sa gulay. Eh, meron pa dito. Yan oh. May panggata na tayo sa gulay. Meron pala akong sasabihin mga kabirada, para sa mga baguhan or sa mga malalaking bahay na dyan. Kasi may nakita po akong mga post ng video nyo na nagpo-post kayo ng ano, static image. Yung tinatawag po kasi na static image ay yung ano, yung picture na nilalagyan lang ng music tapos i-upload sa Reels. Bawal po yun. Kapag mag-upload kayo ng video sa Reels, dapat video talaga. Hindi yung ano, picture na nilalagyan lang ng music. Kasi doon po kayo magkaka-violation or hindi kayo bibigyan ng mga tools ni Meta tulad ng stream ads at saka ads on Reels at saka mga bonuses kung ano pang bibigay sa inyo. Eh ako nga eh, yung page ko kahit tatlong buwan pa lang naka-green yung content monetization policy ko kasi sumusunod ako sa policy ni Meta. Malay natin, bigyan tayo ng tools agad pag makumpleto ang five thousand follower. Speak lang natin na mag-upload tayo ng mga video na tama, yung hindi tayo magkaka-violation mga idol. Mga video na dapat recommended ni Meta, recommendable. Yan itong mga nyug na to, dadalhin ko na to sa bahay. Day off pala ako ngayon, wala akong pasok. Wala tayong deliver ngayon. Nakatsinilas nga lang ako. Mayroon pa doon nyug. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo sa mga nag-upload dyan ng mga video. Bawal po yung picture ba na nilalagyan lang ng music tapos i-upload sa Reels. Bawal po yun. Salamat po sa kung sino man ang nanood ng video na to. Sana may natutunan po kayo.
Concern lang din po ako kasi sayang po ang pangapagod nyo kapag nag-upload kayo ng mga video na bawal tsaka hindi recommended ni Meta. Yun lang po mga kabirada. Salamat po.